Ang Buwan ng Wika ay isang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing buwan ng Agosto. Ang tema ng pagdiriwang sa taong ito ay Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Nararapat na sumasailalim sa Pilipinong pananaw at nagbabantayog sa pag-unawa at damdamin ng pagmamalaki sa ating mga ninuno at mayamang pamanang kultural sa porma ng panitikan, wika, mga sining, at iba pang manifestasyong kultural. Nararapat ding bigyang diin nito ang mga Pilipinong identidad at halagahan ukol sa pagkakaisa, kahinahunan at kalayaan. Kaya huwag nating kaligtaan ipagdiwang ang Buwan ng Wika, ang pambansang wikang Pilipino. Ako po ay si Ginoong Riwel Alvarez, ang punong guro ng Santa Ana National High School, ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika.
Kami ay nagmula sa Kagawaran ng Siyensya. Nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2021.
Kami ay nagmula sa Kagawaran ng Araling Panlipunan na nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2021.
Nagmula sa Kagawaran ng PNE, nakikiisa sa pagdiriwang sa Buwan ng Wika 2021. Mabuhay!
Kami ay nagmula sa Edukasyon sa Pagpapakatao Department ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021. Adya!
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa.
Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y di sanay sa wikang banyaga.
Kami ay Pinoy na mayroong
sariling wika.
Kami ay nagmula sa
Kagawaran ng Ingles.
Nakikiisa sa pagdiriwang
sa Buwan ng Wika
2021.
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Pinoy na Isinilang sa ating bansa.
Mabuhay Santa Ana National High School! Kami ay nagmula sa Kagawaran ng MAPEH, nakikiisa sa pagdiriwang sa Buwan ng Wika 2021!
Kami ay nagmula sa Senior High School Department, nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021.